Magandang buhay muli sa inyo mga Ogang Tindera. Eto, napadaan po ako ngayon dito. Ah, area rin po siya ng Taguig. Ayan. B P I online registration. Tamang-tama, naghahanap ako ng, ng, ano eh, ng bangko po talaga na pwede ko pong ah, gamitin pang savings account at lalo na po pang sahod po sa ating YouTube channel. Ayan. Okay na okay po siya. No maintenance balance po siya at ang requirements po ay one valid I D lamang po at ang inyong sarili at saka black ballpen. Yun lamang po mga kaogang at pwedeng pwede nyo na po siyang gamitin. At syempre, pagkatapos nyo po mag-fill up at magpa-membership at mag-registration online, may libre pa kayong pansit canton. San ka pa? Ayan! Ayan po ang mga best man assistance po na napaka-accommodating po nila sa mga tao at talagang ang kanilang patience ay napakahaba. Ayan, abangan nyo rin po sa bawat barangay po yan at magkakaroon din po yan bara, bawat barangay dito po yan. At uh, sa Wawa Taguig magkakaroon din po yan. Nauna lamang po si Ogang dahil napadaan lamang po dito sa area na ito kung saan sila po ay nagkakandak ng kanilang registration. Ayan mga Ogang, I'm so happy! Meron na po akong account no, sa bangko. Ayan, no maintenance balance. At kung gusto niyo rin po ng A T M, syempre, ayan, bibigyan din kayo at magbabayad din po kayo. Ayan ang aking pansit canton mga Ogang. Ah, diba? May free registration na, meron pa kayong free pansit canton. At ang gagwapo pa ng mga assist namin, diba? Ayan sila. Alright mga Ogang, see ya!